Magandang umaga po kapamilya, ito po si Father Jboy at tayo na po at magkape at pandasal. Dalawang lalawigan ng Galilea ang pinagsabihan ni Jesus, ang Corozain at Bethsaida. Sila ang maraming nakita na himalang ginawa ni Jesus, ngunit hindi pa rin sila nagsisisi at nagbalik loob. Ang mga tao doon ay hindi naniniwala sa kanilang self-worth o tamang pagpapahalaga sa sarili. Marami tayong hindi naniniwala sa kakayahang ibinigay ng Diyos. Laging ikinukumpara natin ang ating sarili sa iba. Pakiramdam natin na lagi tayong nakakaawa dahil hindi sapat ang ating talento o abilidad. Mababa ang turing natin sa ating sarili. Mahalagang tandaan, pagpapakita ng kahalagahan natin ang mga himalang ginagawa ng Diyos sa ating buhay. God does not need us, but He gave His life to us. If we give our life to someone, that means that they are important to us more than our lives. Kapag naniniwala tayo sa ating kahalagahan, makikita natin na isang kasalanan ang pakiramdam na may laging kulang. Binabaliwala natin ang ating sarili. Wika ni Jesus, ibigin mo ang iyong kapwa tulad ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Ibig sabihin, at ito ang pagdadasal natin, kailangan muna na may tamang pag-ibig sa sarili upang tama din ang pag-ibig natin sa iba. Magandang umaga po.